Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga po sa inyo on a thriving Thursday.
<laughs>
Kamusta na po kayo? Eh, dahil Thursday ngayon, syempre may kanta tayo. So ready na po ba kayo, Dad, bago tayo magsimulang magbatian?
Subukan.
Subukan. Ah, sige. Hmm. Ayan. Tama ba yung tono ko? Pag nagkasakit ka, pati tono ko sintonato eh. Hmm. Okay.
<laughs>
Ready. Hmm. Ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ, in the name of the Lord Jesus Christ, in the name of the Lord Jesus Christ. Amen, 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 amen.
Oh, di ba? Thriving talaga. Amen.
<laughs>
Opo, lahat tayo nag-thrive. Ako, ganun din, nag-thrive.
Oo.
Kahit dun sa pagkakasakit, nag-thrive. Lahat tayo, lahat tayo dumadaan dyan.
Oo. Ay sa mundong ibabaw, talagang dapat magta-thrive.
Oo.
<laughs>
Talagang dapat magsa-thrive tayo.
Hindi ito ang buho, hindi ito ang tahanan natin, anak.
So, oo nga po. Tama yun. So, mga kagapay, kayo po ay nakikinig sa programang Gabay ngayong Thriving Thursday. five thirty to six, dito po, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio, P M radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program. Mula po yan sa One Corporate Center sa Pasig na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao, at nakikinig din po kayo gamit ang transistor radio o yung portable missionary radio, P M radio, nakukuha po ang inyo, ang inyong programa, ang programa mula po yan sa D Y V S sa Bacolod. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang Facebook live stream, ayan, nakukuha niyo po ang ating programa kung kayo po ay merong magandang internet connection at maganda po ang reception. So mula Aparri hanggang Jolo yan, kung maganda yan, ay kuha-kuha niyo po kami. Maliwanag na maliwanag yan. So salamat po at nakasama namin kayo ngayon and the whole week, no? Salamat at uh, naging ano tayo ngayon. So ngayon, ang gagawin natin, thrive tayo uli, ano? Thrive tayo para po for another week ahead, di ba? So hopefully, sa loob ng thirty minutes, hindi kayo bibitaw. Dalangin natin, meron kayong makuhang dagdag kaalaman at syempre po encouragement uh, para po mag-thrive tayo para sa Panginoon. At huwag kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami.
Palatuntunang gabay sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras. Sa ganito pong himpilan ng radyo D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Okay. Oh, Thursday na tayo. Sabi niya, ways to keep the peace and have fun at work. Sana meron na kayong nakuha mga ideas na a-apply na natin to sa ating mga opisina, sa ating pamilya, lalo to sa ating workplace, no? Kasi nga po, alam natin, October twenty-four, bukas yon, United Nations Day. At ang purpose nga ng United Nations, mapanatili ang international peace at security. Pero tayo bilang mga mananampalataya, peacemaker tayo eh. Diba? Sabi nga sa banal na kasulatan, maghanap tayo ng man of peace. Tayo yung dapat na man of peace. Sabi nga, ang tunay na kapayapaan kasi nagsisimula yan sa ating puso, sa ating pamilya, sa workplace, sa community. Kaya ito yung pinag-uusapan natin, yung mga practical ways para mapanatili natin yung kapayapaan. So recap muna tayo ha, nung sa linggong ito. Nung Monday, sabi natin bawal ang pikon. Ayan. Kailangan marunong tumanggap ng biro. Pangalawa, napag-usapan din natin yung matutong magtanong ng opinion ng iba. Kahapon naman, mariin natin pinag-usapan na huwag magsimula o makisawsaw sa chismis. Ngayon naman, matindi rin ang ating pag-uusapan. Sabi niya ganon. Eto. When dealing with a difficult colleague, pretend your children are watching. O, di ba? Kung inaaway ka ng isang kasama sa opisina, magpanggap ka na lang na kunyari nakaharap ang iyong mga anak. Sa ganitong simpleng pananaw, mapapanatili mo na maging mahinahon dahil tinuturuan natin ang ating mga anak na magkaroon ng mabuting asal. Kung naisip natin sila na nakatingin sa ating ginagawa, mahihirapan tayong bumaba ng level o patulan ng isang katrabahong inaaway tayo.
Kaya nga sabi niya, bilang dagdag kaalaman, nakita ko tong article na to mula sa Management Training Institute na ang title, ten Tactics for Working with Difficult People. Pero kumuha lang lang tayo ng iba. Hindi daw po kasi natin maiiwasan na maaring humarap tayo sa mga mahihirap na tao sa panahon ng ating career. At minsan, ito ay maaring supervisor o sa ibang pagkakataon naman maaring kaopisina, maaring makatagpo tayo ng mga mahirap na customer na hinaharap natin sa ating regular basis. Wala namang simpleng rason bakit ang ilang tao talaga mahirap makisama o makasama. Ang katotohanan ay lahat tayo ay magkakaiba at ang mga personalidad ay mas challenging kaysa sa iba. So ang ilang tao, kinukuha ang credit na ginagawa naman ng iba habang ang iba naman, ibinabaling ang kanilang pagkakamali sa iba, o diba? Maaring may kasama ka sa opisina na ninanakaw ang idea ng mga kasama mo. O maaring meron din palang, uh, din laging palaaway kapag kinakausap. So sa bawat organisasyon naman, meron talagang mga mahilig sa chismis, mga bullies, mga demanding na boss, mga terrible team players. Eh, kaysa tiisin ang mga issues na ito ng tahimik, subukang i-implement ang mga sumusunod na strategies para makatulong po na mas ma-handle mo ang taong kaharap mo. Di ba mahirap makasama sa work? Sabi gano'n, don't react. Huwag magpa-apekto. Minsan ang mga difficult na tao ay ginagawa yun dahil nais nilang makakuha ng reaction mula sa atin. So kung tayo ay magre-react, malaki ang chance na uulitin nila ang kanilang behavior. So mas mabuti kung manatili ka na lang kalmado at subukang hindi pansinin ang behavior niya. Magpatuloy sa ating ginagawa at ipaalam sa kanila na wala tayong pakialam patungkol sa kanilang behavior. So ang taong nananatiling kalmado ay nakikita bilang in control at mas igagalang ka ng difficult na tao. Pangalawa, develop a rapport. Mag-develop ng kaugnayan. Maaring kakaiba sa pandinig ang mag-develop ng relationship sa isang tao na mahirap kasama. Subalit, ang approach na ito ay maaring very effective. Kapag mapa- na, maglalaan tayo ng panahon para makilala ang isang kasama, ang gusto at hindi nila gusto, ang kanilang interest, ang style ng kanilang work, mas magkakaroon tayo ng maayos na understanding para ma-figure out kung ano yung nagpapasaya sa kanila. So, ang pagpapakita ng genuine interest sa isang kasama sa work ay maaring mag-motivate din sa kanya na Makitungo ng may respeto sa iba. Also, practice empathy. Ugaliing makiramay kasi madaling gumanti at magalit kapag may tao na hindi fair o patas ang pakikitungo sa atin. Subalit subukang tingnan ang sitwasyon mula sa ibang perspective o pananaw. Hindi natin alam kung ano yung nangyayari sa kanyang personal na buhay. Maaring ang tao ito ay may malaking stress dahil may sakit ang isang member ng kanyang pamilya o maaring nasa gitna ng process ng divorce o paghihiwalay. So ang katunayan, katunayan, lahat tayo ay dumadaan sa mga challenging times sa ating buhay na nakakaapekto sa ating attitude at behaviors. So kaysa mag-judge o manghusga sa ating coworker, subukang pakinggan sila at makiramay sa kanilang pinagdadaanan. Sabi din, stand up for yourself. Madin-, manindigan para sa sarili. Mahalaga yon. Ano man ang uri ng sitwasyon, hindi natin dapat tanggapin ang pangit at masamang behavior. Lahat ng may karapatan sa paggalang, lahat ay may karapatan sa paggalang, respeto, at pagpapahayag ng nararamdaman kung nakikita na tayo ay nilalapastangan na sa ating workplace. So, kausapin ng kaopisina na gumawa ng masama sa'yo ng mahinahon at may katapangan, ipaalam sa kanila na masaya tayong makikipag-usap at makakapagtrabaho kasama nila kung ituturing tayo ng may paggalang. At then, focus on what you can control. Magtuon sa kaya nating pigilan. Marami sa mga bagay o pangyayari sa buhay na maaring makontrol at marami din ang hindi. So, mas mabuti kung magtutuon tayo sa mga bagay na kaya nating makontrol. Kasama na dito yung pakikitungo sa mga taong difficult o mahirap pakisamahan. So, halimbawa, kung may coworker ka na hindi naman sumasagot sa mga tawag, text, emails mo, edi maghanap ka ng ibang coworker na handang tumulong sa'yo sa project. So, gumawa ng paraan upang ma-overcome ang isang difficult person o di kaya iwasan na lang siya at magtuon sa mga gawaing nasa ating control. Biro mo, kung may makakaharap tayo sa ating mga kaopisina na may difficulty o may ugaling kakaiba, huwag silang patulan at imagine na nakatingin sa atin ang ating mga anak. Oo nga naman, ano, nais nating maging mabuting example sa kanila. Kaya ang awareness na tinitingnan tayo ng ating mga anak at kahit sa iba't ibang mga kasama sa work ang magkocontrol sa atin upang hindi patulan ng mga taong may pangit na pag-uugali. So mga kaagapay, malinaw pa sa sikat ng araw ha, ang pa- paalala sa atin sa Galatians six, nine to ten. Kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Kaya nga, basta may pagkakataon, gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Okay. Hallelujah. Peace. <laughs> October twenty-four, United Nations Day, Man of Peace. Kailangan maging, maging man of peace tayo or woman of peace or, you know, magsimula sa puso, tandaan, bawal ang pikon, chismis, iwasan. Isipin na kasama mo ang iyong mga anak para maingatan mo ang iyong sarili. Mahihirap na mga tao, mahirap pakisamahan, mahirap uh, makasama at makisama. Nagnanakaw ng tamang issue, dapat may strategy tayo. Walang reaksyon, no reaksyon. Calm lang, kalma. At ingatan ang ating rapport. Pagpapakita ng interes, magkaroon ng empathy, alamin ang problema, makiramay sa may problema, manindigan sa sarili, mahinahon at masaya kung naggagalangan, kontrol sa kapanahunan, magtuon sa tama, huwag, you know, huwag madadala sa mga hindi magagandang gawa. At ang mabuting gawa ay nagdadala, nagdadala ng mga pagpapala ayon sa sinabi sa salita ng Diyos. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at sa mga sandaling ito, ito ang ating bibigyan ng pansin. Ano talaga ang katotohanan? Ang truth? Ayon sa Bible, Word of God, ano nga raw? Grabe talaga ang love ni Christ. Kanino? Sa atin. Anong klaseng love? Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. John three sixteen, the heart of the Bible, yung unrelenting, unsurrendering by His stubborn love. Yes, the conquering kind of love ni Jesus Christ. What then? Owning us and using us so mightily. For what? Ano nga po ba ang dakilang purpose ng ating buhay bilang mga born again ayon sa salita ng Diyos, ang Biblia? For more souls to be saved. Amen. You as a soul winner, ikaw ay tagapagdala ng kaluluwa. At hindi lamang yon, to make disciples. Sa aklat ng Romans chapter one, sixteen, seventeen, ano po ang pagbabadya pakinggan? Buo ang tiwala ko sa mundong balita, sa mabuting balita. Bakit nga? Ito ang kapangyarihan ng Diyos para iligtas ang lahat ng naniniwala kay Christ, una sa mga Jews at mga Gentiles at sa iba pang maniniwala.
Pakita kasi, pinakita kasi ng magandang balita kung papaano tinanggap ng Diyos ang tao dahil sa faith nila at wala sa ibang paraan pa gaya ng sinasabi ng Scripture. At tinuring ng Diyos na matuwid ay mabubuhay kung kaya nga mga ligtas. Amen. Dahil naligtas ka na, ano ang dapat mong gagawin naman? To win souls, of course, sa pamamagitan ng anong kapangyarihan? By the dunamis of the gospel, by the power of God, the Father through Jesus Christ, by the management of the Holy Spirit with angels. How so? By guiding us, by protecting us, with our side victoriously winning the fight to the end. Hanggang makita natin siya ng mukhaan sa langit na bayan. Amen, amen, amen. Wow, wow, wow. Grabe talaga si Lord sa kanyang hindi mapipigilang pag-abot niya sa ating mga makasalanan habang may hininga pa tayong natitira at may puso pa tayong pumipintig at tumitibok at hindi pa nagsasara ang talukap ng ating mga mata, may pag-asa pa tayo. Our blessed hope, umusal ng dalangin, Jesus, pasok po sa puso ko at buhay ko. Ikaw na po ang Lord ko, opo Panginoon ko, simula ngayon, I mean it. Lord my God, in Jesus' name, amen, amen. Wow, wow, wow. Di ba anak?
Opo, Ama. Kasi totoo yun, ang pag-ibig ng Panginoon. Pag-ibig ng Diyos mismo, di ba, Dad?
Ay, oo. Doon nag, sa Ama nagsimula.
The love of God.
Oh.
Yun yung, tama yung term mo eh, unrelentless, stubborn. Yun yung magandang ano eh, magandang pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos sa kanila.
<laughs> Mm-mm. Hindi basta-basta tumitigil.
Opo.
Nagpapatuloy.
Opo, nagpapatuloy talaga.
Mm-mm.
Hindi siya ano, hindi siya, ah, ang tawag nito, hindi siya sa stop lang, hindi nagsasawa.
Mm-mm.
Pero syempre may limit yan eh, Dad, eh, di ba?
Abay, oo.
Pagdating sa Revelation, may time na ang pag-ibig ng Diyos, ibang tipong, kaya nga, dun ko nakita yung word na unrelentless eh. Kasi yung, yung, yung mga gagawin dun sa destruction, yung mga punishments, hindi buong sweeping eh, kundi pakonti-konti, para to remind humanity, opo.
Depende. Oh, depende doon sa mga
To dip, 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 uh, to remind humanity of His love. Eh ngayon, kumbaga, binigyan na ng Diyos ng lahat ng opportunity ang tao para manumbalik sa Kanya, tingnan yung Kanyang dakilang paggawa, yung lahat ng yun, di ba po?
Mm-hmm. Uh, at pag tinanggihan,
Kaya, mm-mm.
yun ang delikado.
At yun ang wag na wag dapat gawin. Ako, mga kaagapay, yun ang wag na wag. Yung, mm-hmm.
Yes, lalo na ngayon, lalo na sa kapanahon na ngayon.
Mm-hmm. Totoo yan. Huwag tanggihan ang dakilang pag-ibig ng Diyos. At saka maging maingat.
Amen.
Kasi ngayon dapat ikaw bilang mga mananampalataya, ikaw nag-aaral ka ng salita ng Diyos. Pinag-aaralan mo yan.
Totoo.
At saka yun, ah, tinitingnan mo yung mga pagtuturo sa'yo ng Holy Spirit para lalo kang lumalim sa pagkakilala sa Panginoon. Yun, napakahalaga po talaga nun.
Mm. Amen, amen.
At saka yung kalaliman ng ating Christian experience, dala yon sa ating workplace, dala yon sa ating pamilya, di ba po? Dala yon sa ating mga ginagawa sa araw-araw.
Mm-hmm.
Hindi yon panglinggo lang, di ba po?
<laughs>
Kasi may mga ganun eh, naalala ko nung bata pa ako, may, may term nga kami, Sunday Christians lang. Kristiyano pag linggo, Monday to Friday, Monday to Saturday, hindi. Hindi po dapat ganun. Dapat sa atin talaga, tuloy-tuloy tayo sa ating pananampalataya, lumalago tayo at ang, ang impact nun, kita sa ating buong buhay, sa ating personal na paglilingkod, sa ating pamilya, kita sa ating man ng mga anak natin, di ba?
At nagmumukhang Jesus tayo.
Ganun po yun. Oo. <laughs>
<laughs>
Nag, nagiging kawangis tayo ng Panginoong Jesus.
Uh, ayun na nga.
Yun yun. Ayoko yung nagmumukhang Jesus, kay Lord lang yun.
<laughs> Ano yan?
Nagiging kawangis tayo ng Panginoon.
Uh, kawangis. Oh, kawangis.
Ah, yun yun.
Uh,
So, yun po yung ating desisyon. So, that's a choice po sa atin. O, sige po, pray na po tayo. Lord, salamat po kasi yung talagang katotohanan, yung pag-ibig niyo sa amin. At yun, Lord, simula Genesis hanggang Revelation, sentro na sa buhay ng Panginoong Jesus. Kasi yun yung talaga eh. Pag naalala ko nga po yung story, down from His glory, every story.
mm.
Yun yung katotohanan ng Panginoon. At maraming marami pong salamat. So dapat kami bilang mga mananampalataya, nararamdaman namin yung katotohanan ng gospel. Nararamdaman namin yung dakilang pag-ibig. At nararamdaman namin, Panginoon, yung pagkatawag mo sa amin na ibahagi namin to sa aming mga mahal sa buhay, mga kasama namin sa work, Hindi lang po sa salita, kundi sa amin ding buhay. So Lord, maraming maraming pong salamat doon.
Yes.
At ang dalangin namin, patuloy kami, lalo na ngayon, lalo na pong magliwanag yung ilaw mo sa aming mga buhay para mas ma-, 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 ma-convince namin sila of the goodness of what you're doing in one's life. Lord, today, salamat po sa aming mga kaagapay na today is a special day. Si Ruth Lopez D, si Catherine Yumol Pascual, si Abraham Academia, ganun din po kay Avol Cruz Perez, kay Susana Ishimura, kay Cheryl Matela, kay Kuya Bob at Ate Len Andin. Lord, thank you so much for their lives. Continue to bless them. Ganun din po kay Pastora Flor de Lisa Samson. Lord, continue to bless her and his ministry. Ganun din po, Panginoon, kay Ate Rodora Tan. So, Lord, salamat po rin sa kanya. At Lord, sa mga kaagapay namin na hindi man po namin na-mention ang mga kanilang pangalan dahil hindi po sila nakalista sa amin. Pero Lord, kilala mo sila. You know them by name. At alam namin nakalista po sila sa iyong puso. So Father, we pray for people na today's a special day, whether it's there's, it's their birthday or their anniversary, Lord, continue to bless them, Panginoon. At patuloy na maranasan yung dakilang pag-ibig ng Panginoong Jesus sa buhay ng bawat isa sa amin. So, Lord, sa amin din pong mga kaagapay, ngayon pa lang, Panginoon, bilangin na namin counter blessings para po, Panginoon, pagdating ng Sunday, we're able to worship you and thank you for your goodness and your faithfulness. Marami pong salamat.
Amen. Panginoon, sa mga dumalangin, opo, Panginoon ko, simula ngayon, I meant it. Lord my God, in Jesus' name. Amen, amen, amen. Kung totoo pong dinalangin nila, tinanggap si Kristo, sila naman ay tinanggap din ni Kristo. At ito ang katotohanan ng siya ay aking tinanggap. Kung kaya, amen, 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 hindi niya ako lalampasan kailanman. Wow, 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 wow.
Amen. So mga kaagapay, mahalaga na meron talaga tayong kaugnayan sa Panginoon. Tandaan niyo yan. Kasi kung hindi yan totoo sa ating buhay, dapat alam niyo there was a time in our life wherein nag-surrender tayo ng ating buhay sa Panginoon, hinayaan natin siya, tinanggap natin ang ginawa ng Panginoong Jesus dun sa krus ng Kalbaryo at ginawa natin siyang Panginoon ng ating buhay. Yun po yung journey natin bilang isang mananampalataya. At yun po yung choice natin. So dapat sigurado tayo sa decision na yan.
Amen.
Choice natin yan. So that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala.
Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ang ating pong Gabay Barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain talaga kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Hesus Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.